Paborito nating papakin ang mga prutas, pero hindi lang ito panghimagas. Marami sa mga ito pwedeng gawing ulam. Bagamat makolesterol ang avocado, sa lahat ng mga prutas, ito rin ang pinakamayaman sa protina at fiber. Kaya naman ang T V director na si Fred, walang kasawa-sawa sa sarap nito. Katunayan, nagtanim pa siya ng puno ng avocado sa kanyang bakuran.
Yes, every day I make it a point na that's the part of my breakfast. Kung mataas ang cholesterol, bakit ginaga, ano to? Ah, parang, parang may medicinal values din yung avocado eh.
Pero hindi lang daw basta panghimagas o pampalamig ang sariwang avocado. Ginagamit din ito ni Direk Fred na espesyal na rekado sa kanyang lumpiang Shanghai.
Pork giniling.
Una muna niyang inihanda ang palaman ng kanyang lumpia. Pinaghalo ang hipon at giniling na karne.
Then, lagay natin yung sibuyas,
Tinimplahan ng paminta at asin at itlog. Ang isang hiwa ng avocado na inilatag sa wrapper, sinamahan ng pinagsama-samang rekado.
avocado, slice.
At dinagdagan pa ng isang hiwa ng avocado at saka nirolyo.
Nabalot na natin ng lumpia, then iprito na natin. Kailangan hot oil.
Dahil mamantika ang lumpia na sinamahan pa ng avocado, kailangang patiktiking mabuti bago ihain ang avocado lumpiang Shanghai. Perfect ternohan ng chili sauce.
Lasang avocado, then yung mga ibang ingredients. Masarap. Mm, sarap.
May prutas ba to? Hmm, yun, nalalasahan yung avocado.
Andun yung, andun pa rin yung distinct taste ng ano to, ng lumpia. Pero kumbaga sa ano to, meron siyang lasang kakaiba, malinamnam, na parang may butter siya na hindi mo maintindihan. Ako yung naka-invento. I don't know kung may, meron pang iba, pero I know I am the original.
Para makapaghain ng putahing santol ang Bulakenya foodie na si Gloria, pinag-aralan niyang lutuin ang ginataang santol. Matapos maggata ng nyog, sunod na kinayod ni Gloria ang laman ng santol. At ibinabad sa tubig na may asin para hindi raw mangitim.
Piniga ng paulit-ulit para mawala ang dagta.
Lagay natin yung ano, yung kinayad na santol.
Pinakuluan sa gata, sinahugan ng giniling na karne at hipon, sinamahan ng sibuyas, bawang at siling haba.
Isang hipon din. Sibuyas. Antayin natin matuyo yung sabaw. Pag tuyo na yung sabaw, luto na siya.
Kapag natuyuan na ang sabaw at pumaibabaw na ang langis, luto na ang ginataang santol.
Lasang-lasa yung santol sa tsaka yung gata. Ito talaga yung ano, the best na luto sa luto sa santol. Mm, sarap.
Kumbaga yung hipon saka yung giniling, ano lang siya, pang extender lang. Pero talaga pinaka main ano nun, ulam ay santol.
Para naman maiba ang asim at linamnam ng sinigang na bangus, gumagamit si Gloria ng bunga ng sasa bilang pampaasim.
Mga tatlo lang. Ah, yun yung sasa na kinukuhanan ng sukang pombong. Ito ang pinakabunga ng sasa. Sibuyas.
Una munang naggisa ng sibuyas, bawang at kamatis at saka isinama ang bangus. Matapos ang ilang minuto, sinabawan ito ng pinaghugasan ng bigas, pinakulo, at saka inihalo ang nakangingiwing asim ng bunga ng sasa. Sa muling pagkulo, isinunod ang mga gulay at saka tinimplahan ng asin.